Hello kakabsat, kumusta tayo amin? On the way tayo daytoy nga video apan ti Carranglan ket iti date daytoy nga ala nga video ket April eighteen met lang twenty twenty-four akas date met lang adi napalabas nga vlog ko atoy ket napan tayo ti kinamaleman iti Carranglan.
Hi guys! Bali O T W po tayo ngayon, papunta po ng Carranglan para po sunduin yung pinalaga ni Kuya Redeem na itik. So, nagkaroon po ng konting problema sa pagkuha doon sa alagang itik ni Manong Junior, which is uh, dito natin malalaman yung mga posibilidad kapag nagpaalaga tayo ng itik sa ibang tao na dapat maging handa at maging uh, yung, yung isip natin is ad- advanced din kakabsat, kasi kapag just in case po nagkaroon po ng problema, ayun, <laughs> nagkaroon po kasi ng problema. Share ko sa inyo kasi para sa mga nagbabalak magpaalaga, alam po ninyo yung mga posibilidad na maaari din pong mangyari para mas kilatisin po natin yung mga pagbibigyan natin ng uh, ipapaalaga natin, dahil hindi po basta-basta po yung kapital na inilalabas po natin sa pagpapaalaga po ng itik. Ganun pa man, kahit nagkilala po namin yung tao na pinagpaalagaan po natin, eh nagawa pa rin po tayong, alam nyo na po, hindi ko na po ipo-point out. So, nagkaroon po ng konting problema. Ayun, kaya
twenty kilo pare.
twenty kilo, hindi ka may sabab.
Kaya, isang kilo niya.
Ay. Oo, ah, twenty baka
twenty kilograms pare. Di twenty naman sa kilo, oh.
twenty kilos. twenty per kilo. twenty pesos. Yung sibuyas.
Oo, ah.
Magkano dun sa atin?
Kung man naman dyan.
Uy, nakaka-relax yung view dito, kakabsat, oh. Ma-relax-relax man lang ako ng konti, mainit yung dugo ko. <laughs> High blood. Ah, high blood ako na H B ako. H B ako kasi po, uh, open ko na po sa inyo kung bakit po lagi kong binablog o ina-upload yung alaga ni Kuya Ridin po dito sa ating YouTube channel ay dahil aside po sa pera ni Kuya Ridin na ginamit doon ay mayroon din po kaming additional money na involved po doon sa pagpapalaga ng itik kay Manong Junior, which is malaki-laki po talaga yung binitawan po ng namin, binitawan po ng parents ko para masustain po yung needs ng mga itik na yon at hindi po mamatay. Kasi sa pagpapalaga po ng itik, kapag wala pong pang-finance yung mag-aalaga, ay isusupport po yun ng nagbigay ng pang-finance hanggang sa umabot siya ng anim na buwan para hindi po mahirapan yung mag-aalaga. Ganun po.
Yung kadalasang kondisyon kasi kung hindi po isusupport ng nag-finance yung itik hanggang umabot po ng six months ay malulugi po pareho both side. Malulugi po yung nag-alaga, malulugi rin po yung nag-finance sa itik. Yun po yung isa sa realidad. Kaya kapag hindi po, wala pong concern o malasakit yung mag-aalaga ng itik sa atin, sila lang po yung maaaring kumita at hindi po kikita ang financer. Yun po yung kadalasang realidad sa pagpapaalaga ng itik. Agree ba kayo doon? <laughs> O, totoo naman, kuya.
Wala pa, hindi ko kailangan yung pastor na.
Agree, agree. I, I agree.
O, kasi mahirap po talagang mag-finance ng itik. Hindi po basta-bastang pera lang yung nilalabas, kundi malaking pera po yung ipinipinance. Marami pong mga vlogger na ini-expose lang na malaki po ang kitaan ng itik, pero hindi nila i-expose yung expenses na ginagas ginagastos po ng financer. Ang pinag-uusapan lang po nila is yung puro kita, puro kita, puro income.
Kaya,
Hindi po puro income ang pag-aalaga ng itik. Marami din po yung puro labas, puro labas bago po kumita ang financer at saka nag-aalaga po ng itik. Yun po kakabsat. Ayun lang.
Amo kay amo kay diskarte.
Yun lang.
amumi pa amumi pa yung kibaon.
Oy, mag... <laughs>
Okay.
So, umiti kay pastor mo lang.
May problema karon ka, awan talaga pastor. May mga on, on, on hands, on hands. <laughs>
Ito lang tingnan si kami tag pastor, sa ta si kami tag biro nag pastor. Kasi kami tag
Nagrika, biro kanda man pastor, char.
siyempre dumalata na.
Waji parwar mi tatang abiyak manong pauli. Wa, three nine, three hundred na tayo babae.
Oh, July pa lang ko kay No, ang kay John, ang parte John, July nga ka.
Pero iti nagtakkulan na kulungan. Ta pinakpakan mi pa lang aging gana tata. So bago kumalis, binilin ko ni Brotherhood kon tawan mo titignan. O pangpangasim ta di mo baybayan kasi nga oras agpadanom ka kasi nga oras kasi tipakan mo kunaka. Binusok kon bago kumikat na nabusugan.
Hindi na hindi.
May gaya mo ti agpakan kulungan manong.
Siyempre, <laughs> maganda na galang-galang tayo.
Hanlang hanlang nga ajay, ajay pinagdakkel da napintas ng bulsam lang ti sakripisyo.
Ah. Pero, pero, pero kanya ko lagi kay Tintis kay ilay warto jaya balik pa ka.
Bulsa lang. Pera talaga, pera.
Taltalo. Paka-open natin dyan na twenty Hindi.
Wen, kanya-kanya tayo gamin. Di ko ang tatagamin manong ko siyempre eh. Ada ti R T L me. Awan na foster G P so nga di mi inaiwar nga dagdagos. Tanong pangay kat nagrigat met. Ti awan ti pastor na.
Mga tipid ka ba sa inyo di ba?
Hmm.
Kasi muray kaya ayat na, muray ang tamang mga antay ba, pagka nakatutog matakit.
Handa nga nakasurvey. Wun, wun. Mamatik ti jay.
Lalo na tanay, adayo pa titutog, may tikas yan, no, nakita naman nga sinilaw, di ka nagpakat. Um, uh, pamay, atol damay din nga nadanuman, na malilungan na ta,
Wun. Gamintat na manong niya, tinobserbarak niya. Nagbara iti danom nga kwa, maurnong. So nga, iti araramidok, iti oras ti alas dose, baga pandaran da di makina bomba, tag tibnok.
sipon, ti, ti, ah,
Pilit ko ah, oray no madina ni tatang ko no, dadya nga kwa. Ang nga sikat nagbambanday dito, shock dal daw. <laughs> Haan, naning ko, kuno na, madipay, madipay ka, haan tatay, ta siyak tagbambantay dito, ko na, siyak ti makaammo.
nagmaya, no, diba? Kita, nagmay water tama, no, nabigyan, tapos, ikang malati linong na.
Hmm. Wen.
Ura, iti tanong, dalinong na.
Wen, kailangan na tal talaga nagpudot. Ay, ito ba'y kwa nga ikating duwag duwa bulan ka kwa, aglinong daan, dangag yan jirwar. At yung kinapudot na.
Hindi, hindi, nagiwawarang piye.
Pintas view to inyo. Ito'y dangag motovlog di kaya motovlogger. Auli. Yan kakabsat at narating na rin po natin yung Carranglan kung saan ang location nilipat yung alaga ni Manong Junior.
Pinakain pa kami, inoperan pa kami na doon kami matulog.
Buti, buti mababait po yung tao dito.
Buti nga, mabait yung tao dito.
May moto yatan, bason Manong. Uy, para magamit.
Ilaw-ilaw. Takay. Mga taglilima ko.
Ang datay ito'y Carranglan kakabsat, ket ato yung itik nga tarakan ni Manong Junior. Ket awan sunat to'y ta wala po siya dito kasi kagabi nag-inom tas nagwawala. Kasi nga wala po talaga ginawang abiso pagpunta po dito. So ang tao pong walang ginagawang hindi maganda, hindi magagalit, di po ba? So pagdating po dito ng mga kukuha ng itik, hindi siya maayos kausap, kundi nagalit pa po siya. Naabot na po kasi ito kakabsat ng anim na buwan mahigit, nagpipitong buwan na po sa abente. So dalawang araw na lang mula ngayon, pitong buwan na po siya. So mabigat po siguro sa kalooban niya na makuha tong mga itik dahil nangingitlog na nga po ito at nakapulot daw po kaninang umaga ng two hundred, two hundred eggs. Pero hindi naman po kasi siya nakikipag-usap ng maayos. So dumating po kami dito, ang naabutan naming bantay, si Manong Ridin, si nanay tsaka si tatay. Iniwan na lang po nila. At hindi rin po dito natulog kagabi sila Kuya Ridin, doon sila sa barangay hall natulog. Kasi lasing nga at naghahanap po siya ng away. So dala, dala na po namin yung truck. Kasi babalik na po natin ito ng Pangasinan, kakabsat. Pero hindi po namin alam kung ilang bilang pa po yung itik na ito. Nung nilipat po kasi dito sa Carranglan, nasa two three pa yung babae or nasa two two pa po yung babae niya. Kaya malalaman po natin mamaya kung ilan na lang po yung pinakabilang nung babae at nung barako. So yung pinaka total heads niya kasi pagbintahan, pagdating po kasi sa bintahan kakabsat, yung barako ay nagiging free po yun ng babae. So mahalaga sa amin, mahalaga po sa nag-alaga ng itik ang per heads ng babae kasi yun po talaga yung may presyo.
So, malaki po yung naging kapital nito kakabsat. At tingin ko po hindi na po lalabas talaga yung naging expenses nito dahil maliit na lang po yung quantity ng itik na ito sa paningin ko as of now. Pero mamaya po yung pinaka-final po niya kapag nailagay na po natin sa truck. Malalaman natin kung magkano po yung, malalaman natin kung ilan pa po yung bilang ng babae. So yun po yung pinaka-update dito. Ah, kaya po lagi ko po itong kino-content o binablog dito sa channel natin dahil nakakambing po dito yung pera ng family namin. So, kasi nga, nag-finance din po kami dito. Aside po sa finance ni Manong Redin, meron din po kaming finance sa pagpapaalaga ng itik na ito. Kaya lagi din po nating namomonitor at nabablog ng mga nagdaang pong mga buwan.
Ay, may malakad na lang papa. Papaga,
Yan kakabsat, at the moment po ay nagkakarga na po tayo ng itik dito sa truck at wala po dito yung nag-alaga ng itik na ito dahil mula kaninang umaga ay umalis na rin po sila. Hindi na nila hinintay na mailipat natin. Kung andun po sana kakabsat yung tinatawag na respeto kasi tao naman po tayong humarap at tayo, tao din naman po tayong nag-abot sa kanya ng aalagaan. Sana tao din po siya na kausap nung kukunin na nung may-ari ang itik. Ayan, kilala niyo po ako sa paggawa ng vlog pero ngayon lang po ako maglalabas ng saloobin dahil talagang hindi po biro yung ginastos naming pera sa pagpapaalaga. Sa totoo lang kakabsat, mula sa kanilang bibig narinig mismo ng aking magulang na nagiging sipsip na daw kami sa nagpinans sa itik na ito. Lingid sa kanilang kaalaman ay wala kaming support na ibinibigay para ipinans ang mga itik na ito kakabsat. Subalit, ang katotohanan niyan ay binuvoice out ko ngayon na ang itik na ito ay pininance ng aking magulang at ni Manong Redin. Kaya, kaya sa tuwing sila ay dadaing na kailangan ng pangpinance sa mga alagang itik ay nag-aabot po ang aking magulang para hindi po ito mapabayaan. Subalit at the end po ay ganito po yung nangyari. Hindi ho biro ang magpinance ng pagpapaalaga ng itik kakabsat at napakalaking pera po ang kailangang ilabas para masustain ang pangangailangan ng itik kapag ikaw ay nagpaalaga. At ang pinaka-total hits pala nito kakabsat nung ito ay seho ay tatlong libong babae kakabsat. At ngayon po, nung kinuha natin ay
Higit one thousand eight hundred na lang po na babae. Hindi na ho kaya kakabsat na ibalik yung naging expenses natin sa bilang ng itik na nakuha natin ngayong araw kakabsat. So, di lang po daang libo po ang nagamit dito kakabsat sapagkat ang bawat piraso ng siho nung binili natin ito ay forty-five pesos na po kakabsat, plus yung kinain nila, plus yung mga paglilipat ng lokasyon. Siyempre kailangan po nating magbayad ng trucking plus yung bayad po sa barangay na papastulan po natin ng itik ay galing po yun sa pocket po natin. Ngunit itong pangyayaring ito kakabsat ay hindi po talaga namin inaasahang mangyayari o gagawin po niya sa amin sapagkat napakatagal na po natin siyang nakakasama at katuwang din po natin sila sa paghahanap ng pastulan. Ganon din po kami ay nakakatulong din sa kanya sa paghahanap din po ng pastulan at sa mga panahon na nangangailangan po siya ng pinansyal ay bukas palad po kaming tumutulong sa kanya.
Hindi na lumabas yung bilang niya.
Twelve. Thirteen. Fourteen. Fifteen. Sixteen. Seventeen.
Babae. Ito, babae ito.
Seventeen. Eighteen. Eighteen.
Barakaw.
Babae, eighteen. Eighteen, babae. Barako, isa.
Sige, barakaw lahat na. Ito na lang yung babae dyan. Wala na.
Dalawa. Tatlo. Tatlo, barako, babae, eighteen. Masok driver. Dua pa rin. Twenty-eight.
Ayan, as of now, patapos na pong ikarga tong mga itik pero wala po talagang dumating na nag-alaga, kakabsat. Makaupay, pero laban lang, kunadab. Hindi po lahat ng panahon ay lulugi tayo. Pero lugi po talaga to. Lugi po talaga siya. So,
Thirty-one.
Gumawa po ako ng content o vlog para alam din po ninyo na ganito po ang buhay ng pagpipinance at pag-aalaga po ng itik.
thirty-three.
And ayun. So, hindi po talaga siya nagpakita kakabsat hanggang sa matapos po tayong magkarga.
thirty-four.
And siya pa may gana na magkaroon ng sama ng loob.
thirty-five.
Supposed to be, hindi dapat kasi ibinigay naman po namin lahat ng pangunawa.
Babae na lang muna kuya. Oh, sige. thirty-six. Ah, one eighty.
Nalpas kami kakabsat nga nagkarga ket ti total heads na ato. Yung total heads po ng itik ay two thousand
thirty-four.
So, ang pinaka heads na babae ay one eight twenty-four. So, malaki po yung nawawalang babae kakabsat. Pero ang pagkakasabi sa amin, before po kami dito nagpunta pa ay hinati daw to sa dalawa. Pero hindi na po lumalabas na dalawa pong hati. Ang hab-, ang sabi na lang po niya ay inihalo na po niya. Pero kung totoong inihalo po niya yung itik, supposed to be, dapat yung bilang na inilipat yung itik dito ay lalabas pa rin po kakabsat. At the same time, kung umalis na po sila, dapat hindi na rin po sila nagstay dito. Pero andyan pa rin naman po sila. So ibig sabihin po, mayroon pa pong natitirang itik sa kanya na hindi na po ibibigay sa atin. Yun, so lugi po ang financer, kumita po ang nag-alaga. Yun po yung pinakamalungkot na parte po ng buhay ng nagpipinance, paglulukuhin po ng nag-alaga. So yun po yung vlog natin for today's vlog, kakabsat. Ayan, kakabsat, nakakarga kami. Tumikat kami pulos nga saan talaga nga umumayon nga nagpakitan. So umaandar na po yung truck, kakalis lang po namin. At di na po namin nakita yung pinaka-anino niya kasi uh, kung susumain po natin yung total heads na naisakay po namin sa babae ay one eight na lang. Inilipat po dito sa Carranglan, dalawang libo mahigit. So malaki po yung nawawala sa babae kakabsat. So lugi, pero bawi na lang sa itlog. Pintas ti view, pakita klata di view kanya yon, i-swap ko jay camera. Kaya talaga nga napintas ti view ti Carranglan kakabsat. Swap ta di camera.
Pero yung pagkamantang ko kumartog. Sira.
So, da, ibabagsak na po namin to ng Rosales from Caranglan, Nueva Ecija to Rosales, Pangasinan. Ipapasok po natin sa housing ni Manong Ridin, yung lagi ko pong kinokontent din na housing na napakaganda po yung pagkagawa. Hands-on po niya yung ginawa and then may katulong siyang iba. Pero nung inassemble po yung pinakabubong niya, ay nag-labor po siya ng tao kasi hindi naman po yun kayang tapusin ng iisa lang. Tapos yung pinakaloob nun, siya na po yung mismong nag-hands-on na nag-ayos. Nagpintas talaga ti view, makaparelax. Oh, kita yun niya. Sa ti view da dito, ay naisingat iti bantay ti pagpasturan. Maganda yung pastulan dito, kakabsat. Hindi ata nawawalan ng tubig kasi may tubig pa rin naman yung mga bukid kahit na El Niño jay Pangasinan. El Niño di dato mga parte di Nueva Ecija dito ay adapay lata ti danom data napakalapit po nila sa Pantabangan Dam.